Hello, hello, hello mga palangga all over the world. Excited si Inday ngayon. Alam nyo na bumili ako ng coffee maker para sa sarili ko. Ang tagal ko na pong gustong bilhin to eh. Kaya lang, hindi ko mabili-bili kasi napaka masyadong, ay, hindi ko lang alam. Basta, masyado siyang hindi affordable. <laughs> Kaya ngayon nabili ko na. Ayan o, matagal ko nang gustong bilhin kasi sabi nila masarap daw ang kape. Kaya mga palangga, tingnan natin. Lagay ko muna to sa baba. Mukhang ang bigat niya, mga loves, loves, loves. Hindi ko alam pa paano buhatin to. Buhatin natin mga langga, sandali. Kailangan talaga dalawang tao magbuhat nito eh. Ang hirap. Sandali lang mga palangga. Bubuhatin ko lang. Ito na mga inday. The moment truth. Ito na. Buhatin na natin. Tralan! Ayan po ang aking coffee maker na matagal nang inaasam-asam. Ilang years na ako nakatira dito sa Europe. Hindi ko mabili-bili kasi ang daming mga pagkagastusan. Kaya this time, sa wakas, nabili ko na rin po siya. Ito po yung packaging niya. Ito yung pangalan. Parang Italian ano siya eh. Italian, ano ba yun? Italian coffee maker siya. Masarap daw ang kape nito eh. Kaya tingnan natin. Ay! Ayan oh, lumabas na yung kape. Ano, yung pagtatakal sa kape. Kung pa ilang pirasong kape ang kailangan mong lutuin. Ang tagal ko na pong gustong bilhin to, mga langga, mga malalalabs-labs. Hindi ko lang mabili-bili kasi talagang hindi siya affordable. Tingnan natin. Ito yung ano natin kung nasa English. Ah, English siya. Nasa English siya. Oh. Yan. Palangga, ito yung takalan natin. Ang ganda ng packaging niya, ha. Bit ko siya para hindi siya masira. Ay, mga langga. Alam niyo po. Tingnan niyo, oh. Nakaano siya, nakasupot. My goodness. Look at her. Talagang yung supot niya ay is fantastico. Tingnan niyo mga langga. Oh. Talagang ano siya. Talagang mamahalin talaga tong ano na to. Nakalagay siya, oh, yung supot niya nakalagay is Smeg. Kaya tingnan natin mga langga. Sandali lang po.
And mga palangga, the moment of truth. Paano ko siya tatanggalin? Kasi may mga supot-supot. Ang galing naman ng pagka-packaging niya. Paano to? Ayan, ito yung supot, mga langga. O, nakikita nyo. <laughs> Excited siya maninay makita ang kanyang coffee maker. My goodness. Eh, paano ba to? My loves. Ayun. Ito, oh. Nakabalot pa siya, oh. Ay, nako. Sana maging okay ang kape ko ngayon. Tingnan, nakabalot nyo pa siya, oh. Galing naman ito. And the moment of truth. Paano siya tanggalin? Tanggalin natin to. The moment of truth. Yan. Ayan, mga langga. Mga langga. Ito yung ano niya, oh. Nakabalot siya, oh. Mga palangga. Oh. Ano sa inyo? Ang ganda-ganda po ng aking coffee maker. Yan oh, mga langga. Ang cute niya, my loves. Tapos ito pipindot-pindutin. Ay. Ayun, ayun, ayun. Ayan, nakita niyo mga palangga. Siguraduhin lang na masarap ang coffee dito. <laughs> Ang tagal ko na pong pinangarap nito, mga palangga. Pagbigyan na si Inday. 30 years na ako dito sa Europe. Ito pangarap ko. Mayroon akong ibang mga ano, mayroon akong yung sa water cooker, tsaka yung para sa tinapay. Ito pangarap ko to. Hindi ko mabili-bili, mga langga. Kaya yun, oh, tingnan nyo, mga langga. Ang problema, kailangan kong basahin lahat. Ayan, oh. Ito yung lagayan ng coffee. Ayan, oh, mga langga, oh, lagayan ng coffee. Kahit anong kape dyan. Tapos, lagyan ng tubig. Tapos, yan na. Pindot-pindot lang dyan. Pag-aralan natin. Ayan, mga palangga. My goodness. Pangarap ko po to, sa totoo lang. Kasi, mga palangga, ganito yun. Talagang matagal ko na tong pangarap. Trabaho ng trabaho, hindi ko mabili-bili to. Kasi marami tayong pinagagastusan dahil may pamilya tayo sa Pilipinas na tinutulungan ko. Kaya yun mga palangga, pangarap ko talaga siya. Kaya yun, nabili ko na po. Ito po ay Christmas gift ko para sa sarili ko. Kaya yung asawa ko, wala siyang masabi. Kasi sabi niya, sige, binili mo, ikaw nagbayad. Oo, kasi deserving ko naman eh. Kasi mahilig ako sa kafe. Sa coffee. Kaya yung kafe sa Swedish. Eh mga palangga, deserving ko talaga siya kasi po dahil pinagtrabahoan natin yan. Ang tagal ko nang pinangarap yan, ngayon ko lang nabili mga palangga. O, tingnan nyo. Ang cute niya, di ba?
Siguraduhin lang na masarap ang kape nito. Kasi nakikita ko sa mga nagbablogging na may mga, hindi naman ako mayaman, mga mayayaman, ganito yung mga ano nila, yung mga, ganito yung mga ano nila sa bahay, kung ano-ano. Kaya ito nga lang, pangarap ko to talaga. Kasi talagang natikman ko dun sa kaibigan ko. Yung coffee maker niya, ang sarap-sarap ng kape. Sabi nila, binayaran ko lang daw tong pangalan. Eh, pabayaan nyo na si Inday. Siyempre, pinagpaguran natin yan, pinagtrabahoan natin kayo mga palangga. Meron tayo, pag-aaralin natin yan kung paano pipindutin para hindi masira. Kaya mga palangga, thank you for watching. Happy na naman po si Maninay. Makapag coffee-coffee na naman tayo. Kaya ito ang bunga ng aking pinaghirapan. Araw, gabi trabaho ko, weekend trabaho ko, talagang ito na. O, ayan na oh. Sige, yan mga palangga. Yan po, hindi po sa pagmamalaki, hindi po sa pagyayabang, matagal ko na po itong pangarap dahil po bunga ng aking paghihirap. Trabaho tayo ng trabaho, kailangan bumili naman talaga tayo para sa sarili natin. Kasi po, marami akong tinutulungan sa Pilipinas. Buong pamilya ko tinutulungan ko. Dalawa yung pinag-aral ko ng college, isa ang private. Tapos nanay ko tinutulungan ko, mga kapatid ko, lahat sila. Kaya deserving ko rin po na makakuha nito dahil nga sa bunga ng aking paghihirap. Itong pangarap ko 30 years ago. Ngayon, magti 35 na. 30 years? 35 years yata. 35 years ago, pangarap ko to. Ngayon, nabili ko na sa 2025 na. 1990 ko pa siya pangarap. Kaya yan, 1989 pa yata eh. Kaya yun mga palangga, maraming salamat po, babos. Love you all, God bless po. Hindi po ako nagmamayabang kasi ito po ang bunga ng pinaghirapan ko. Araw, gabi, weekend, nagtatrabaho pa ako sa mga pasyente. Ayun mga palangga. Bye-bye po. Bye! Ito na mga palangga. Sa pangarap ko lang naiisip to. Ngayon, nabili ko na itong bunga ng aking paghihirap. Kasi po, marami tayong tinutulungan sa Pilipinas. Kaya ito po, tingnan nyo po, ang ganda-ganda niya. Gusto ko po siya. Gusto ko po siya. Pangarap ko po ito. Matagal na po. Tingnan nyo, oh, meron pa siyang ano, oh. Ito yung balot ng sa kape. Sa buong ano. Tapos sa coffee maker. Tapos itong maliit naman ito ay dito. Yung mga palangga, ang pangarap natin. Natupad na.
35 years na ako dito. Matagal ko ng pangarap to. Kaya yan mga palangga, nakuha na natin. My loves. Gustong gusto ko po siya. Titikman natin, magluluto tayo ng kape. Pero, magbabasa muna po tayo ng ano dito. Magbabasa muna po tayo kung ano ang mga nakalagay dito. Kung paano gamitin, kung paano igaganyan-ganyan yan. Kaya babasahin muna natin. Kaya thank you for watching, mga langga. This is it, pansit. <laughs> Hi! My Christmas gift to myself is my Christmas gift to myself. Kaya yan. Ayan oh, may mga ano pa siya. Yun yung balutan ng dito. Ito balutan ng itong coffee maker. Kaya, I'm happy today because my Christmas gift is already here. Thank you very much.